Para makakinig kayo ng mga salita dyan. Tapos, baka gusto niyo mag-join sa amin sa 26 kasi ito yung 26. Kami pupunta sa Bulacan. Baka gusto mo makijoin Sisimba.
Pati Sister Tess. Ole, meron ka na?
May ano ho, may sasakyan ho kayo.
Lipat po natin sa, saan po lilipat?
Bale kami mag-aambag sa sasakyan.
Lipat na natin.
Ah, meron ako nun. Banada, wala ako.
Oh.
Ay, ako yun meron ako.
Ano po, ang gagaling po kayo. Mawawala na po yung mga anxiety, depression, stress.
Mawawala ang sakit niya.
Inip mo lang yata yung sa jowa.
Wala, mawawala po sakit niyo.
Mawawala na.
Anxiety, depression, and many, many others.
Mawawala.
Mawawala po yan.
Basta kayo sasama pag iniikot mo dito, sasama lagi kayo.
Huwag na, huwag kang face mask. Oo. Bye-bye po.
Saan po? Sige, mauna po kayo.
Oo. So, yun lang guys. So, maraming salamat. See you in my next vlog.